So, hi guys, and we're back in our vlog. <laughs> Welcome everyone. And today, uh, dito lang ako sa bahay. <laughs> Char, ang arte mo, girl! O tara, ngayon ay magluluto kami ng ano, ng buo. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Basta, ang tawag sa amin dito ay isang buo na isang seashell. Let's go! Uh, this is the buo. Look! Isa siyang seafood. Mm-hmm. Ganito yung shell niya. Yan. Tapos ito, ops. Pinakuluan na to, so pwede mo na siyang kainin actually. Pero, kung gusto niyo mas masarap, pwede siyang gawan, uh, iluto sa gata or adobo. Ayan.
Yan pa, oh. Ganga.
And this is ganga. Look! This is what we call ganga. I don't know kung anong tawag sa inyo nito, pero ganga. Ito ang tawag sa amin. Yan. Itong baby ganga. O, diba? Hi! So, nakita nyo kung ano ang mga kinakain namin dito sa isla. Puro seafood. Huwag na kayo magtaka kung susunod ay magkaroon na din kami ng hasang. So, next all we have to do is get the sundang and get the lubi. The lubi. There is the lubi. And I'm going to biyak-biyak the lubi and make it kagod-kagod. This is how you kagod. This is how you... <laughs> Dahil wala tayong mga lalaki ngayon, yung sundang naman na to parang lagari. Magbunot ng lubi. Oo, di ba? Ang galing. Ang galing ko. Ganyan buhay, ano, probinsya. Di ba? Ganito mag magbunot ng lubi dito. Galing, di ba? Oh. So, this is the finished product. And now we're going to biyak. And five, four, <laughs> three, two. Kailangan mo ng sabaw? Hindi na, kasi di masarap yung sabaw, no? One, two, three. Oh! Galing. I'm the master samurai. <laughs> Wala! Galing. Oh. Hello there, buo. We're done. And the next step is kagod-kagod, the lubi. <laughs> And this is the kaguran. Look. <laughs> A kaguran to kagod-kagod the lubi.
Oh. Mmm, sarap. Sarap.
Daw ito, ang strong.
Say hi to my cook. Hi.
Hi, hello, bakit?
Blurred ka, men.
Blur.
Huh? Ayan. Yan ang aking kusinera, Char. Ito ang chef natin for tonight, Miss Maria Belen, aka Manailing. <laughs>
Hi. Hello.
Masarap naman.
Yan ang luto ko.
Yeah.
Masarap ba, bunso?
Sarap. So, salamat sa nagluto. Bang. Lasang, lasang tahong siya. Lasang tahong na mas makapal lang sa tahong, di ba?
Pagkakain ka nito, kailangan may Sprite ka para mabilis matunaw ang pagkain.
Hello guys, welcome to my channel. Ito yung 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 masarap kasarap buhay, pakain-pakain lang. Buti kami tapos na kumain. Kami yung winner. Saka saka si Auntie Angel iinom ng Sprite. Bye guys. So bye guys. Bye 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 bye. I miss you guys. Mwah. Chup chup. Chup.